Tara at pag-usapan natin ang naging laban ng Denver Nuggets kontra sa Golden State Warriors. 114-105 nanalo ang Denver Nuggets, kahit kulang sa mga pangunahing manlalaro tulad nina Nikola Jokić at Jamal Murray, ay nagpakita ng matinding determinasyon sa kanilang panalo laban sa Golden State Warriors noong Marso 17, 2025. Si Aaron Gordon ang nanguna sa opensa ng Nuggets, nagtala ng season best 38 puntos, habang si Russell Westbrook ay nag-ambag ng triple-double, 12 points at 16 na rebounds kabilang ang isang mahalagang three-pointer sa huling bahagi ng laro ito. Sa kabilang banda, ang Warriors ay naharap sa mga hamon, partikular na ang pagkapagod ni Stephen Curry, na nagresulta sa 7 turnovers at mababang shooting performance. Ang kanyang kondisyon ay naging sanhi ng mga usapin tungkol sa pangangailangan niyang magpahinga upang makabawi ng lakas para sa mga susunod na laban. Lakers na walang LeBron James at Rui Hachimura ay tinambakan ang San Antonio Spurs na walang Wemby at De'Aaron Fox. Easy game ito para sa Lakers at umabot sa 28 points ang malaking kalamangan, kahit na tutuusin nagkaroon ng bad shooting night si Luka. Nagtala pa rin siya ng 21 points, 9 rebounds at 14 assists sa game na to. Give out of 20 siya sa field at 1 out 7 sa 3-point line. 17 points galing sa free throw line. Ganun pa man andin si Austin Reaves na nagtala ng 30 points, 7 rebounds at 6 assists on more than 50% sa field at napapasayaw si LeBron James dito 15 points kay Dorian Finney-Smith at 13 points for Dalton Knecht. Tinapos naman ng Pacers na walang Tyrese Haliburton, Miles Turner, Pascal Siakam ang walong sunod na panalo ng Timberwolves sa overtime sa score na 132-130. 30 points at 10 rebounds si Obi Toppin including game-winning 3-pointer. 22 points si Mathurin at bukod sa kanila 6 players double-digit scoring. Sa Wolves naman ay 38 points at 5 assists si Ant-Man, 21 points si Naz Reid at 19 points si DiVincenzo off the bench. Naging upset to sa Timberwolves. Pinalasap naman ng New York Knicks sa Miami Heat ang ikawalong sunod na talo nito sa score of 116-95. 28 points for Mikal Bridges on 71% shooting sa field, 23 points, 7 rebounds, and 3 assists for Karl Anthony Towns, at triple-double si Josh Hart, 12 points, 13 rebounds, 11 assists, 4 steals at sa loob lamang yan ng 29 minutes playing time ang pag-alis ni Jimmy Butler ay sampal sa Miami Heat. Butler at Warriors marami ng panalo, habang ang Miami Heat ay walong sunod na pagkatalo. Ano ang masasabi nyo?